Good evening mga idol. Ayan, dito tayo sa Palaya Natural Farm. Yan, at saka ito yung riverside nila. Kasama natin sila Idol Jules. Yan, ng GNG's Backyard Litos at saka GNG's Integrated Farm. Partner! <laughs> Si hi.
Hello, hello, hello.
Ayan, at saka nangunguha tayo ng tawag dito sa Tagalog, partner.
Talangka po.
Talangka po mga idol, oh.
Agang.
Kagang sa Ilonggo, kagang, kagang.
Agang sa Bisaya. Agang.
Kagang mga idol. Ang dami ah. Ang dami pala dito. Ano? Ay, wala parang problema dito sa ulam, ano?
Wala.
Yan.
Gataan agad yan.
Marami.
Ito po, ito po.
Ay, yan oh, yan oh. Yan oh. Ang dami. Wala bang may nangunguha dito? Sobrang dami naman. Yan oh, sa lalim ng ano, ng bato.
Normal na dito sa amin yan eh.
Ilalim ng bato. Yan. Dami na po mga idol. Oh, bago lang tayo. Oh. Yan oh. Yan mga maliliit. Wag muna. <laughs> Yan, dami dito pa lang tayo na side. Yan.
Wala pa tayo sa gitna, ano.
Oh, wala pa tayo sa gitna. Dito pa lang na side. Oh, ang dami na siya. Oh, yan oh. Yan. Oh, yan.
Ang bilis lang pala to eh.
May mga ano pa, ay yung may tunok, igi.
Ano yung mga ingay?
Yan oh. Yan oh, marami oh.
Ha?
Ito ko sa palay na surf. Huwag kayo maingay.
Yan, dito po tayo sa Palaya Natural Farm. Tanay Rizal mga idol. Hindi ba to bawal, bro?
Hindi, hindi.
Hindi bawal.
Hindi. Basta kainin lang.
Normal lang. Kadami sila kinukuha oh.
Yung native na tilapia sir na maliliit.
Uy.
Hindi, tilapia maliit.
Yan, may native daw na tilapia. May native.
Saan, saan?
Saan?
Ayun, <laughs>
Ayun, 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 ayun. Ah, oh, maliit.
Ah, mga sa inyo. Ano ang ginagawa nyo dyan?
Ah, ayun pa, oh, ayun, oh, ayun, ayun, talangka, oh, talangka, oh, yan, oh.
Asan, asan? Talangka ba yan?
Yan, oh, yan, oh, yan, oh. Yan.
Ay, bilisan natin.
Ay, ang dami.
Ang dami.
Ilang piraso sa isang bato.
Ayan, naapakan ko. Ang dami kuha, oh.
Mga kalahating kilo na siguro to, bro.
Ay, di pungkling. Ang dami na pala, oh.
Yan, oh, ayan, tumatakbo, bro.
Ay, di puga. Bilis ah.
Yan, bro.
Maliit yan, maliit. Ito malaki.
Yan, dalawa na, bro.
Ay, puta.
Yan na, bro.
Kailangan ko lang makakuha ng marami.
<laughs> Hindi ka pala marunong maghuli, bro. <laughs>
Ano man yan siya?
Doon tayo sa ano sir, Laguna sir.
Ang dami, no?
Ha?
Sa Laguna.
Sa amin?
Sa Laguna, marami daw. Yan pa, bro.
Sa farm ni Sergio.
Bro, yan, bro.
Saya-saya naman.
Saan?
Uy, di pungkling.
You know?
Maliit yan.
Oh, at least marunong ka maghuli pag
Huli muna tayo dito.
<laughs>
maliit. <laughs>
Hindi marunong maghuli.
Ang dami na po mga idol. <laughs> Ang dami na po. <laughs>
Eh.
Yan o, yan o, yan o.
Pala eh.
Yan, cellphone lang kasi yung ilaw natin. Yan. After ba nito, pakawalan din natin ulit?
<laughs>
<laughs> Ayan, ang dami na oh. Yan, ang ingay natin dito. Baka ma-engkanto tayo dito.
Nakakain ba yan, El?
Yan. Yan.
Ano sir?
Nakakain ba yan, di ba? Ginataan?
Masarap yun, sir.
Yan, masarap to, adobo, prito.
Kahit pasangag lang yun.
Kahit i-ano lang, ilaga lang to sa asin, tapos iprito.
Wala, sausawan suka. Ito yan o, yan o. Uy, sus, simpleng damputin.
Yan, kasama natin, no?
Padampot mo kay Martors.
<laughs>
Partner Jules, ano yung malaki o maliit?
Padampot mo sa kanya pag may makita ka.
Yan, oh, yan, yan, oh, nagtago na sa ilalim ng bato.
Dito, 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 tingnan mo. Tingnan mo dito, tingnan mo dito. Meron ba?
Meron?
Wala.
Ayun o.
Ayan, dami. Paano tayo makakuha niyan? Nasa huli ka, bro.
<laughs>
Bro, dito ka, bro. Frontliner ka muna, bro.
Wait lang.
Yan.
Kagang.
Oo, malapit na mag isang kilo siguro to. Mga kalahating kilo siguro sobra.
Ang dami na ano.
Parang palalim na ng palalim bro ah.
Nasa tabi tayo ng ano, dike.
Bro, pahawak mo na bro. Iangat ko lang yung short ko. <laughs> Yan ang mga idol. Ang dami ah.
Ito, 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 ito. Ito, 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 bro. Ikaw na maghuli, bro. Ikaw na maghuli. Bilisan mo, bro. Bro, bilisan mo, bro. Bilisan mo.
Ha?
Pre, maraming pipis pre. Kung ano ba yung pipis
Wait lang.
Bilisan mo.
sa bro, ano
<laughs> Ito, naputol yung tsinelas ko.
yung pipis sa Tagalog bro?
Pipi.
Yung kinakain na parang shell na matulis.
Ito, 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 ito.
Ah, sir, suso.
Parang suso. Hindi yung matulis.
Aray, putang ina.
Yung matulis.
Ah, yung
Nangangagat.
Yan yung matulis. Pipis to sa amin ito sa bato oh.
Ay, suso naman ko tawag yan.
Ah, suso, pitipis.
Parang suso. Yung matulis.
Pitipis sa amin, pitipis.
Ano sa inyo?
Pitipis.
Yan, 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 yan.
Ah?
Pitipis na suso, papait, papait.
Pitipis? Papait. Marami, nakakatusok.
Masarap yan, pipi.
Bro, gusto ko makita kang may kuha bro.
<laughs> Ay, masarap ako yan. The best yun.
Yan mga ito.
<laughs>
Huh? Masarap yan oh.
Ayun, ayun, malaki.
Ito.
Siyempre.
<laughs>
Hindi na makita.
Ito, bro, ito, bro.
Wala nangangagat.
Huh?
Ayoko.
Sige, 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 sige.
Bro, kukunin mo bro.
<laughs>
<laughs> Hindi naman to ayan oh. Ayan oh.
Oh, oh, ayun oh.
Bro, hindi to nakakaputol ng daliri bro.
Oh.
Oh, no, marami na oh.
Dami.
Ayun pa oh.
Ang dami, ang dami, ang dami.
Bro, nakakagat ako.
Ang dami na.
<laughs> Aray.
Ayan oh, ayan oh.
Takot ka pala, tatlo ka.
Bro, bro, ayan oh. Yan, ikaw kuha bro, ikaw kuha, ikaw.
Hindi ako. Oo.
Yan.
Hindi, napuputol yung ano ko.
Ay, isa, isa, oh, ayun.
Ayan bro, ayan bro, ayan oh. Yan bro, ayan.
Bro, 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 ito.
Kunin mo bro, bro. Yan, kunin mo bro.
Ito, oh. Ito, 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 kunin mo, ito, ito.
Yan bro.
Wala, napuputol.
Bro, kunin. Kunin mo bro. Yan, yan.
Ay, sir, oh, isa.
Sige bro, sige bro.
Bro.
Yan.
Ayun na.
Bro, bro, dito.
<laughs> Tumakas pa.
Dalawa piraso, dalawa piraso. Ito na, ito, bilisan mo.
Ayan na.
Oh.
Wait lang, wait lang.
Bilisan mo dito.
Yung tsinelas ko napuputol.
Dito tayo. Sobrang dami. Ito pa. Ay, hindi. Kahoy. Ba, grabe no. So kung dito lang siguro kami, maubos na to siguro ba isang gabi lang. <laughs> Hindi kayo nangunguha dito?
Dalang naman po mga
Dami kami ulam dito.
Madalang lang.
turista rin minsan po mga
Ha?
Bro, bro, bro.
turista rin.
Oh, ayan si lalim oh. Ayan oh, bro.
Ha?
Ito bro. Yan na bro.
Ang dami dito, oh.
Ayan oh. Yan.
Ayun.
Yan sa'yo bro. Yan kasi maliit na.
Maliit yan, maliit.
Okay lang yan bro para safe kung mangagat.
Ayaw.
Ayun.
Ayan, masarap pa rin yan.
Yung malaki.
Ayan.
Ang sarap siguro ito
Marami-rami na yung nakuha natin mga idol oh.
Puta, putol na naman tsinelas ko.
Ang dami.
Ano yan? Oh, kasama natin si Prestiban mga idol. Si partner, si partner.
Ito, ang dami, ang dami, bro.
Bakit sila nakuha mo pre?
Ay, sir, laki oh. Ayun.
Ayan bro, sa'yo bro. Ayan, kunin mo bro.
Solid yan, ayun, solid yan.
Ayan na bro. Malaki bro, ayan oh.
Butas ulit yung <laughs> Ayaw.
Sige bro, sige bro, sige bro. Sige, sigaw ka lang pag nakagat ka bro.
Ay, ayan lang, oh, ayan, oh.
May ipit eh.
Ay, parang hindi umipit yan ang hawak yan, oh.
Ayan oh, sige, sige bro, kunin mo bro.
Kabila ka lang. Ito, sir, malaki.
Walang iya.
Ayan bro, nakatago bro.
Ayun, ayun, mas malaki, oh.
Ayan. Pwede yan,
May ipit.
Ang dami sa
pwede yan.
Ayun, ayun, ayun.
gitna.
Yan, yan, sige, sige. Yan, nakatago bro.
Sige, kaya na.
Sige, kunin mo na bro. Yan.
Hindi madami dito, oh, sa gitna, oh.
Ayan na bro, maliit. Kunin mo yung maliit bro. Ayan na bro, natakas.
Po.
Ayan. Kuha.
Ay, sorry.
<laughs>
Basa.
Ayun, kuha. Kuha ba?
Ito.
Ayun.
Yan oh.
Mas masarap kainin ito ganito oh.
Maliit naman to bro, hindi nakakaano.
Mapakagat ka lang oh, mapakagat ka lang oh. Yan.
Aray.
Ayan, dami na natin kuha oh. 1 kilo na ata to, pres.
Bilis.
Dami ah.
Dali natin.
Ayan.
Ayun sir, tilapia oh.
Oh, yun, may tilapia mga idol oh.
Hindi, ito, ito.
Native na tilapia.
Ayun, lupit sa amin yan.
Yan oh.
Saan?
Ito, ito bro, ito bro.
Yan oh, native tilapia oh.
Bro, ito bro, kunin mo.
Hindi yan mahuli no. May itak sana no.
Bro. Ito bro, ito bro. Kunin mo ito.
Mahuli ba yan? Hindi yan madulas eh.
Yes,
Wala na.
Ayan.
Madulas kasi.
Ito bro, ito bro, ito bro, maliit bro. Daputin mo na. Yan.
<laughs>
Ganyan lang oh, ano.
Ang inang niya.
Hindi nakuha.
Aray, aray, puta.
<laughs> Aray, aray, puta.
Yan ang mga idol oh.
Sa ibang dito, maraming maraming bato.
Oh. Ang dami nating kuha.
Sabi sa gitna, marami dyan bro.
O doon sa gitna, mas malalaki siguro yung sa gitna no. Dito tayo sa gitna mga idol.
Napuputol yung tsinelas ko.
So, dito tayo sa Tanay Rizal, sa Palaya Natural Farm na river.
Mas marami sa gitna.
Yan.
Natatanggal yung tsinelas ko.
Hindi, bitbitin mo na lang bro.
Masakit yung ano eh, bato eh.
Ayun lang. Sa akin na bitbit ko.
Grabe, sobra na pala nito ah.
Yan oh.
Aray, aray, aray. Bitaw, bitaw.
Sobrang linaw ng tubig dito mga idol. Maraming tilapia no.
Ito, ito, ito.
Igat walang dito ang mga igat.
Meron po pero madalang na rin.
Madalang lang no.
Igat? Nasa ano yung igat?
Oo. Wala bang nagkakuryente dito?
Ito, ito, ito.
Ano naman po. Bawal po eh.
Ayan.
Ay, bawal. Okay. Kaya pala.
Ano lang po, imbis kung tawagin lang.
Sa atin yung igat lagi mahuli.
Ayan oh, mga ginaganyan lang. Ayan, pinapana.
Ang daming kinukuha ni Chris oh.
Dami na oh.
Ayan.
Dami ni Pres oh.
Ayan. Ito na mga idol.
Isang kamay lang.
Dami na natin nakuha.
Ayun na, ayan, tilapia yun.
Ito na. Tilapia, tilapia, tilapia. Tilapia. Hindi yan makuha no.
Ganun lang kaliit yung tilapia.
Native kasi yan sir eh. Native lang yun.
Native na tilapia.
Pinakuha lang kasi dito sir nung ano, wala, pinapana din.
Masarap na siguro yan.
Oo, ganun talaga. Ayan oh. Ang dami na natin nakuha oh.
Pero marami, mabuti dito.
Mabigat na rin ha.
Kaya natin punuin yan ba?
Mabigat na. May 1 kilo. Kaya itong punuin ba? Ilang metros pa lang yung nilakad natin no.
Hanggang sa dulo. Malapit pa tayo. Ang lapit pa lang natin.
Ayan na. Ang lapit pa natin. Bago pa lang tayo oh. 8 minutes pa lang tayo. Pero yan ang nakuha natin no. Oh? Grabe kadami uy. 8 minutes pa lang. Ganyan na agad.
Talaga ba? Ay, ay, bilis na natin.
Oh. Ayan.
Bilis. Uy, bilis.
Ayun bro, malaki bro. Yan oh.
Aray, aray, aray. Aray, aray, putang ina, sakit. <laughs>
Ito na. <laughs> Ito na bro. Wala. Ayun sa paa mo.
Gago.
Bro, meron diyan isa oh.
<laughs> Sakit.
Meron dito sa gilid ng bato kayo na malaki. Ang bilis lang hulihin nila oh.
Ito, ito, ito. Ito bro, ito bro, ito bro. Ito dito. Eh, bigat. Lubog.
Bro, kaya nga niya apat bro sa isang kamay bro.
Ito, ito bro, ito bro. Ito, ito.
Yan oh. Ang dami na natin na nakuha.
Puno agad yan.
Bilis lang no?
May kalabaw. <laughs> Palubluban niya kasi babaw. Kaya nga eh.
Ayan.
Yun na, yun na, yun na. Yun, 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 yun. Yun oh, yun oh.
Ay, tilapia oh.
Ito, ito, ito.
Ayun, nakawala.
Ano yun? Ba't parang mausok dyan sa inyo?
Nakawala. Sa ano, hindi na shoot.
Bro.
Hindi na shoot.
<laughs>
Hindi na shoot. Yan oh.
Nangangagat.
Ayun o, dami. Oh, oh.
Yan, malalim na dyan na press.
Malalim na.
Malalim na.
Mabato eh.
Shoot.
Gusto nyo lang yung magganito.
Okay, shoot. Yan. Alright. Oh.
Lipat natin sa
May isang kilo na tayo mga idol.
Yan na yung pa isa oh.
Oh. Naka may isang kilo na tayo.
Okay.
Sa Cotabato to.
O pre.
Hassle yung tsinelas ko.
Oh.
Ikaw na magchinas bro.
Yan. Dito tayo madilim oh. Madilim po ngayong gabi mga idol. Alright.
Ilang minutes na tayo pre? Ilang minutes na?
10 minutes na oh. May isang kilo na. Bilis lang ah.
Oh, kadami na ba?
Siguro isang gabi siguro tayo dito. Isang sako no.
Isang sako.
Oh, ito pa oh. Hindi nakukuha yun oh. Yun oh. Mga crabs oh.
Oh, bilis lang.
Yun oh. Tumatakbo. Hindi nakukuha. Ay sus.
Malalim na.
Hindi na shoot.
Dito kaya? Mababaw dito siguro?
Hindi na shoot.
Lalim yun, sir. Lalim dyan. Lalim yun.
Yan, sa ilalim kasi sila ng bato.
Atras tayo. Pwede makuha oh, malalim.
Dito sa gilid kayo oh. Baka marami dito sa gilid.
Nahuhuli nyo yan?
Yan.
Umarap.
Ito, maraming tilapia.
Tumalikod eh.
Ito mga tilapia oh.
Sa likod dapat titirahin.
Harapan.
Harapan.
Hindi, buo mo siyang yan oh. Ayan bro. Ay, hindi.
Tilapia.
Buo mo siya dapat idakmain.
Dumami yung water lily dito, no?
Pero feeling ko mas marami sa baba. Pababa lang.
Doon sa malalim.
Yung baldo mo, sir.
Press, ito press. Yan oh.
Dami water lily, no?
Oh, yun, may tilapia oh.
Malalim na dito.
May nakuha si Press tilapia. Yan. Malalim na.
Malalim na sir, malalim. Baba tayo, baba tayo.
Baba na, baba na.
Mas marami doon sa baba.
Hindi doon siguro sa kabilang side siguro, marami.
Malalim din sa kabila.
Maputik.
Ah, malalim. Yan oh.
Be? Ah, damo na bla.
Oh. Ito pa press oh. Ito, ito, ito. Yun oh.
Tilapia.
Lalim na dito.
Hindi. Kagang. Ano nga sa Tagalog? Talangka? Talangka ba? Talangka? Talangka.
Hirapan na ba?
Yan, dami na natin nakuha oh. Oh, may isang kilo na. Grabe no. 10 minutes lang, may isang kilo na.
Sobra na, 2 kilo. Magdadala ka ba bro? Oo, mag-uwi ako. Uy!
Yan. Dito, press dito siguro sa ano, pinakagilid press, marami din press. No?
Tingnan natin. Para ka.
Dito.
Lubog na eh.
Lubog, naglubog na kasi yung tubig. Ito. Tilapia oh. Press, tilapia, press. Yan oh, yan oh, yan oh. Yan.
Pew!
Atras.
Kuha.
Oh.
Yan, dalawang tilapia.
Takutin mo, harangan mo sa likod, takutin mo sa harapan.
<laughs> Dalawang tilapia na.
Sa harapan na lang ang dakwa niyan, sa harapan. Sa likod kasi, atras agad yan. Banti.
Yan. Ang dami natin nakuha. Oh. Nag-ano na kasi sa ano, medyo may putik-putik kasi kaya hindi na makita, no. Pero grabe, no, konti lang yung dinaanan natin.
Malapit.
Ang dami na, malapit lang, malapit lang, dami natin nakuha agad. Yan dito. May mga tilapia. Yan. Ito lang. Dami na.
Wala. Aro. Tilapia.
Tilapia, tilapia. Alright. Tatlong tilapia na. Kamay lang po ang panghuli natin. Dahil sa mababaw lang sila.
Sobrang bait ng tilapia dito.
No, nagpapahuli lang, no.
Oh.
Yan. Diyan sana ako marami kaso nabaon na. Yan. Yan, maraming tilapia nag ano. Hindi lang makita.
Ito, talangka ka.
Ito. Yan. Dito, dito. Ano kasi yung ano natin eh, cellphone. Mahina yung ilaw ng cellphone natin eh.
Ito, marami.
Dito. Ay, ito. Ito, tilapia press. Tilapia press. Ah, wala. Wala, wala. Bilis, bilis.
Nakita.
Bilis, bilis. Nag-ano na kasi. Yan na.
Sir, medyo malaki ito.
Ha? Tilapia? Yan, medyo malaki daw, malaki. Balik tayo.
Konti, medyo malaki. Medyo.
Yan oh. Wow. Kamay lang yung tilapia oh. Kinakamay lang.
Medyo malaki.
Pag makawala siya, goodbye. <laughs> Ay. Yan ang mga idol oh. Dami ah. Hmm? Dito press. Sa pinakagilid sila, no? Yan. Pabalik na tayo mga idol dahil yung dinaanan kasi natin, no? Yung naglubog na siya. Ang ano ba sa Tagalog yung naglubog. Nag ano na siya. From clear, naging cloudy na siya dahil sa mga putik.
Nahukay na.
Nahukay ng paa natin. Yan. Dito sa gilid ang mga tilapia eh.
Hindi lang makita. Ano yung flashlight ng cellphone natin? Mahina. Ito, talangka. Oh. Yun, nagtago pa siya. Hindi tayo makakahuli kasi baka matapon yung ano natin. Karga, dala-dala. Nagtago na siya. Andyan lang siya eh. Silalim mo. Yun oh. Pres, meron dito, pres.
Ha?
Meron dito.
Ha?
Kagang.
Nako, ay nako.
Kamay.
Pwede dagko no?
Wala. Amo lang gini siya siguro native. Native tilapia, native na talangka. Eh, pero masarap po ito mga idol, kahit ilaga niyo lang to sa asin. The same time, pag nilaga na sa asin, iprito. Diyan sa ilalim, preso. Yun siya, oh.
Yun.
Yan, hindi sa ilalim.
Ito. Oh, ito wala na.
Ay, tilapia.
Tilapia.
Eh, dito, pres, sa ilalim yan. May, ano, may talangka.
Ni?
Oh, sige.
Tre?
Oh. Yan.
Wala na sir.
Wala na. Tumakbo na siguro. Pero tilapia, oh.
Maliit.
Ayan, oh, ayan, oh, talangka, oh, pres.
<laughs>
Dito. Wala na. Maunahan tayo ng, ano, tubig. Ito, pres, oh, malaki, pres.
Eh.
Ito. Yan, oh.
Ay, naglalakad.
Yan.
Nahirapan yata.
Oh, tingin nga. Yan, oh.
Malaki nga.
Yan, malaki-laki. Diyan sila sa pinakagilid ng galing ba, no?
Sa mga bato.
Sa bato. Bato sila, pinakagusto nila yung bato, eh.
Oh, lagayan, puno na yung mga bulsa namin dito. Kinakagat ng itlog namin.
<laughs>
Ano? Yan, oh, yan, oh. Ano, maliit. Bilis magtago. Tara, diretso tayo. Diretso tayo sa kanila.
Dasig di taitan.
Kadami na tayo ito pa, pres, oh. Ito. Kahit yung dinaan, eh, silalim, pres, silalim yan.
Ni.
Hindi. Baliktad na ilalim ng bato. Dito sa ano, dito na ilalim. Wala. Wala na, bilis. Meron no, ano? Ito isa, oh.
Aw, aw.
Yan. Ito, tilapia, oh. Tilapia, tilapia.
Wala, magpaano yan?
Ayun, kahit dumaan na tayo dito, ayan, dyan pa rin, pres, oh. Yun, oh.
Magtago yan. Sandali.
Yan, ang dami na. Oh. Yan. Dito na tayo dumaan kanina, pero marami pa rin. Yan. Hindi na kasi clear yung tubig eh. Dinaanan na natin eh.
Ah, iba no, babaw.
Oh. Taas na.
Taon dahon sila kali ka panggisi.
Hindi.
Yeah, big boys.
Yan na. Dami na mga idol. Yan. Malapit na siguro mag 2 kilo.
Ari wala po.
Yun. Yan o, be. Yun.
Ito oh.
Diyan pa, diyan pa.
Damo pala kinakain ito.
Ang dami na.
Iba yung kinakain, damo.
Siguro kung dahan-dahan lang tayo kanina, marami tayo nakuha, no?
Aray, aray, aray. Aray, aray. Sakit. Kakaibang ano to?
Ayan pa, oh. Ayan, preso. Silalim yan ba?
Ayaw.
Silalim. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Ayun.
Ito, preso, ayan, oh.
Sandali. Pangatlo. Pangalawa, agay.
Oh. <laughs> Yan.
Ito, laki oh.
Dami na natin nakuha.
Dahon yung kinakain nila.
Kanina mabilis kasi tayo eh. Ayan, mahirap.
Ayun.
Oh.
Dalawa.
Tagdadalawa.
Tatlo.
Oh. Yun. Dami na. Alright, yun oh. Sa mga gilid po sila mga idol kasi oh. Yun oh.
Dahon yung kinakain. Aray, aray.
Yun. Yun. Tara, uwi na tayo. Dito tayo. Dito tayo daan. Yan, sobrang dami po na nakuha natin mga idol. Yan, may 2 kilo siguro to. You know?
Bigat, bigat.
Oh. Sidla natin oh. Dami, dami. Wow, ulamin natin to bukas.
May pahabol pa.
May pahabol pa.
Isa.
Yan.
Ano ulamin?
Ito po yung river. Ay, hindi makita mga idol. Yung mga kasama namin oh. Yan.
Kaya naman sa akin.
Ito na po yung ano mga idol oh. Palaya Natural Farm dito sa Tanay Rizal. Gilid po nito is may malaking sapa. Ayan. Dito po natin nakukuha itong mga talangka at saka tilapia.
Tatlo. Apat. Ah, tatlo.
Yan oh. Kamay lang po ginamit natin panghuli sa tilapia.
Aray.
Maraming tilapia po. Ayan. Marami na sa inyo, marami.
Agat yung kamay.
Tingin, tingin, tingin.
Crablets dito, crablets sa amin ito. Pero ito, malaki-laki ito. Tatay siguro to ba?
Tingin, tingin. Ito yung mga kasama natin.
Ito yung pinakamalaki. Makikita mo dito.
Yun. Oh, punong-puno oh. <laughs> Nakagat ka na. <laughs>
Kasarapan niya nakagat daw eh.
Nakagat ka na, nakagat.
Kasarapan nakagat eh.
Ah, ito.
Ah.
Oh, may isa na rin oh.
Ah.
Ayan oh, ang dami oh, be. Tingin.
Ito yung pinakamalaki. Yan oh.
Wow, ayan oh.
Pinakamalaki yan oh. Tingnan mo.
Mahigit 2 kilo.
Oh, malaki oh.
2 kilo, mahigit akong nakuha.
Grabe ako sakit na.
Grabe, ang dami oh.
Dagdagan pa natin yan.
Yan, mahigit 2 kilo po yung nakuha namin mga idol.
Doon sa kabila.
Ayan, ang dami na.
Doon, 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 sa kabila.
Saan?
Puro sugat lang kamay ko.
Yan, ang dami ah.
<laughs>
Mabigat na rin ah.
Sobrang sakit na. Ayan oh.
Yan oh.
Yan.
Yan.
Ay, ang dami.
Sobrang dami.
Yung tilapia.
Kaya kanta yan.
Wow. Oh.
Kinakagat yung ibang tilapia.
Oh, kinakagat yung tilapia.
Ayan oh.
Alright. Alright.
Ayan ang mga kuha namin dito. Oh.
<laughs>
Ayan.